Dito na ako. Terraces, ayan o, Terraces. Bababa lang. Ito naman sa kabila. Ay, mag-aabang muna ako ng jeep, guys. Mag-aabang naman tayo ng Kiko. Guys, oh. <clears throat> Lalakad tayo. Taas ng building, eh. Kabila. Mega love shout out palagi naman to. Yan, ang ganda naman ng itong views na to. Okay, ah. Tumataw sa dito. Terraces na naman tayo, guys. Mag-abang tayo ng ano. Yan, oh. Yan, oh. Mag-abang tayo ng UBD jeep. Baka may ano naman dyan. Yung sinakyan ko kahapon na minibus. SM Fairview, nakaupo lang ako. Upo muna tayo, guys. Nag-abang tayo. Yung minibus. Sa kabila. Hi. Terraces. Yeah. Dami nila, oh. Yan. Yun ang maganda, guys. Taas ng building niya.
Ganda naman yung puno. Ayan oh guys. Buhay din oh. Sana ang aking service, wala pa. Wala pa ang service ko guys. Dito muna tayo. Sarap magpalamig dun guys oh, sa loob ng SM yan. Tulad dati yun, ano, sobrang lamig. Parang ngayon, parang hindi na masyado. Ayan, tama lang. Dito sa may terraces naman, sobrang lamig yan guys. Pasok at Ayala Terraces. So, yun yung pinakamaganda siguro building dito. Ayan, sa Fairview. Ang tagal naman ng hinihintay kong jeep. Wala pa. Ayan, mag-video-video muna lang tayo dito. Wala pa ang ating... Ay, si Thank you for watching guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Ganda oh. Ang liwanag ng ating kamera. Ayan oh. Ayan, maganda guys. Ayun, liko. Ay, bagong silang. Bagong silang guys. Ano tayo? Wala pang jeep. Hello, hello, hello. Good morning guys sa inyong lahat. Nandito tayo sa SM Fairview na naman. Sa Fairview, SM Fairview. <laughs> Laging Fairview na lang nating na ano. Ay guys na. Napakaganda naman kasi dito guys. Sulit naman ang pagdaan mo dito. Abang muna tayo ng